Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay December 6. Shout out po sa ating mga lucky followers dyan, sa mga winners po natin ng 4-digit lucky numbers po kagabi. Congratulations po sa inyo ha. Mga 1,000 pesos po yung mga panalunan nila. Okay, ito naman po ang 3-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Umpisahan po natin sa Texas, 130, China, 285, Singapore, 923, Hong Kong, 721, Sweden, 773, Korea, 824, Germany, 095, Italy, 218, Japan, 539, Saudi, 113, Las Vegas, 287, Israel, 260, Greece, 135, Canada, 899, Mexico, 130, Australia, 215, New Zealand, 042, India, 180, Philippines, 755, Thailand, 928, Malaysia, 790, Dubai, 689. Ayan po mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ayan po, syempre po, gusto ko po mga kalaki, i-rumble nyo yan ha, para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At gusto ko po ngayong Ber months, ngayong magpapasko. Aba, ikaw naman ang swertihin mga kalaki at ngayon pong aking nalalapit na kaarawan, abangan niyo po yan, mamimigay tayo ng mga libreng lucky numbers sa lahat. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it! Merry Christmas!